Ulit-ulit natin pinapayuhan o ina-advisean yung mga taong ayaw tumigil sa droga. Okay? Kung binigyan tayo ng pagkakataon na magbagong buhay, gawin natin. Eh, sayang eh.
Correct.
Alright? Nakikiusap ako sa inyo bilang hepe ng Manila Police, ano? Na kung may mga ganitong klaseng tao, eh ipagbigay alam po natin kaagad sa ating mga otoridad para po hindi tayo madamay sa kanilang mga illegal na gawain.
Thank you, sir.
Ha? Grabe. Sino yung mga arrested?
Po?
Sino nagbibigay sa'yo?
Hindi ko rin po kilala eh. Napag-utusan lang ako.
Muslim?
Po?
Muslim ka?
Opo, nagtatrabaho po ako.
Saan?
Diyan lang sa Plaza Miranda. Diyan sa may sales lady po.
Anong tao?
Pas bago lang ako namasukan.
Ikaw, kayo, sa taga saan kayo? Central. Ha? Taga Central. Ikaw?
Ano sila? Three weeks sila rito.
Dahil pera, no? Dami, no? Joke pa mga nabenite nila.
Po pa.
Kaso na sa small sir dati. Ha?
Ha?
Kinain ko dati ng kaso na sa small dati.
Ha?
Hindi na yung problema talaga kay Colonel Basic yung kaya.
Ngayon pa lang?
Ha?
Galing kulungan to sa Barangay.
Galing na rin kayo kulungan. Bakit bumalik kayo dyan? Mag-asawa kayo? Bata yung, ano na, ikaw sa kayo ate. Ikaw?
Ay, si chairman.
eighteen lang. Ano na? Linggo na. Mga taga saan kayo?
Ay, hindi, may cellphone naman sa sir eh.
Taga Central.
Ay, tawagan mo na asawa mo.
Sige.
Para makuha yung anak.
Taga-Taguig po.
Boss, sir,
Ha?
Taguig.
Taguig? Ang ginagawa mo dito sa Quiapo?
Nag-ano, nagtatrabaho po.
Kawawa naman yung bata.
Ba't may, may bato ka?
Napag-utusan lang po ako eh.
Ha? Na anong utos?
Napag-utusan lang. Ibigay daw yung ano, hindi ko naman po alam.
Anak mo yung bata?
Opo. Kasi nagtatrabaho po ako dyan sa Plaza Miranda eh.
Ano, sino nag-utos sa'yo?
Hindi ko rin kakilala eh.
Anong, anong utos?
Na ito yan daw to. Sabi ko ano yan? Sabi hindi ko rin po inabot.
E ano, e ano to?
Nilagay na lang po sa bag ko.
Tapos,
Tapos yun, umalis na rin kami.
anong utos? Utos na
Ibigay yung ano daw.
yung, yung,
Oo, dito.
Sige na, invent, ano ba hinihintay?
yung drugs, bato.
Inventory niya para mapagpahinga na si Chairman, galing pa
Magkano bayad sa'yo?
Boss!
Magkano
Batangas to.
Wala naman.
binayad? Ha?
Na-timingan lang natin.
Wala naman.
Wala.
Inventory na lang para ano.
Ay, loko na. Loko na naman kayo nito. Balik ko.
Yung anak mo, kunin mo sa Barangay three oh seven, no? Ito lang kunin mo kasi yung asawa mo arrested. Ah, sige, okay, okay.
Picture ang bata dito. Boss, sayusin mo muna sila, boss. Kasi ibang tropa.
Hindi sir, ano ko lang sa Ah, picture.
Ah, Ano, respect nila. Una.
Hindi, wa- ano na, ah, punta ka na sa barangay, ano. Sabi ko sa'yo kanina, kunin mo yung number, ha?
Gaano ka natagal, katagal dito, te? Gaano na katagal?
Talagang ginawa niyo yung base, no? Pa?
Iwan yung basing area mo, sir.
Buwan eh. Ano yan?
Buhay.
Pagka, ano, kukuha ko lang dito yung mga, yung mga order, te-text nyo lang. Iti-text nyo lang yung mga kuha. O kayo magtatarya niyan. Tataryahin nyo. Tapos, papamigay sa mga kakilala nyo, pusher.
Oo.
Ah, ganun ang ano. Di, aakit sila rito. Paano? Kayo ang lalabas. Yung dala mo, di ba?
Quiapo, Quiapo.
Hindi na ako napapunta sa
Tapos ito, boss, twenty-second.
Ayan naman lagi nyo yung dahilan eh.
twenty-second day.
Kasi nagtatrabaho po ako din sa may plaza sa may
Alam mo naman, kaya nga, alam mo naman na
Hirap.
silver po.
alam mo naman na shabu yan eh.
Quiapo.
Nabingo kayo ngayon.
Quiapo, Manila. Boss, insurance.
O,